Are you ready?
Good morning mga kamama! Welcome to my channel, Mama and Princess Vlog. Yung aking princess ay may lagnat. Susulo muna ang mama. Maghihimay ng gulay. Maghihimay ako ng malunggay. Ihalo dito sa aking mga gulay. Ang gulay. Hindi. Kinain ng kambing ang tanim ni nanay. Binalikan na naman ng kambing yung ano niya, tanim niya ng kamote. Salbahe yung kambing na yun eh. Hindi kasi tinatali na may-ari. No? Habang naghihimay ang mama ng ano no, ng gulay no, ng malunggay. Kwentuhan muna tayo about sa aking YouTube channel no. Ang aking YouTube channel na na demo. Bumagsak presyo na yung aking W H no. So, naghihintay ako kung kailan ko mabuo yung aking uh, W H. Di naman mawawala yan kahit lumagpas pa ng thirty days yan. Kahit abutin pa ng ilang buwan yan. Di naman siya mawawala kaya go lang. Sa mga naghahabol ng views dyan, no, nako. I will remind you. O, English yun ah. Kung sa tingin nyo ay bagsak na yung views nyo, tapos gusto nyo umangat, at gumamit kayo ng mga imi-imi mga video na hindi sarili, hmm, huwag nyong subukan. Masasaktan ka lang. Kaya napapansin nyo guys, mga ilang buwan na nahayaan ko yung aking YouTube channel. Pero hindi naman siya naapektuhan na. Wala naman nangyari kahit minsan lang ako mag-upload, no. Okay lang naman siya, walang problema.
Ang problema, naghabol ako ng views. Mm. Tulad ko, naghabol ako ng views kasi nga bumagsak yung views. Pero kahit bagsak yung views, nakastable yung aking channel. May ads pa rin. Dahil naghabol ako ng views, no? Pinag-aralan kong Pinag-aralan kong mag re-upload, mag-reuse content. Ay, ayun na nga, na-reuse content nga ako ni Lolo. Kaya, kung kayo ay bumagsak ang views nyo, huwag nyo alalahanin yan. Huwag nyo alalahanin na bagsak yung views nyo. Basta nakastable pa rin yung channel nyo, may ads pa rin, okay lang yan. Sa akin, lesson learn na lang, no? Hmm. Hmm. Ah, mamaya. Magluluto muna si Mama. So, ayun na nga. Baka next year ko pa ma-re-apply ang aking channel. Pero tuloy pa rin ang laban, no? Ay, grabe. Biglang taas yung aking views. Umabot siya ng ano? fifty-nine K views. Dahil doon sa na-re-upload ko na video na nag-trending siya. Pero, useless din. Kailangan mo siyang i-delete. Hindi mo rin siya pwedeng i-edit. Pwede mo siyang i-edit kung sarili mong video yon tapos na may nagamit ka lang na mga hindi, ano, hindi naaayon sa kanyang rules and regulation. So, pwede mo siyang i-edit. Pero kung yung video mismo na hindi mo sarili yon, hindi mo siya pwedeng i-edit. Paano mo i-edit yon? Baliktarin mo yung mukha nila. Palitan mo ng mukha mo. <laughs> Diba? Ang masama pa dyan, no guys, na pag na-reuse content ka, hindi mo alam kung anong video doon. Hindi nila sasabihin, oh, ito yung video na to, na-reuse content mo, i-delete mo. Hindi. Mag-mini-mini-mini mo ka kung anong, anong video yung na-reuse content mo. Yan gagawin mo, lahat ng video na na-upload mo na alam mong hindi sa'yo, ay di i-delete. Kaysa mag-mini-mini-mini mo ka. Useless din. Bahala na si Batman. O di bahala na si Batman. Bahala na talaga si Batman.
Kaya kay ano, dahil nga sa nangyari, doon muna ako kay Mita mag ano. Magtsatsaga muna ako doon kay Lola. Galit si Lolo sa akin, doon muna ako kay Lola. Diba? Huwag niyong kalimutan guys, Mama and Princess Vlog din sa aking Facebook page at sa aking personal account, Susan Antonio. Baka naman guys, I need uh, engagement. Kailangan ko ng engagement guys. Hindi ko kailangan ng ano guys na engagement at views para makapasa din doon kay Lola M. Grabeng higpit din ni Lola M ha. Siguro mag-asawa yan si Lolo at saka si Lola. Si Lolo ay nandun lang na-assign kay ano. Na-assign lang siya dyan sa YouTube, sa Y T. Tapos si Lola na-assign kay ano, kay Lola, kay M. Lola Meta. Ay, buhay. Nagkasabay sila eh. Ang higpit din ni Lola. Lola, grabe. So, yun ang ano. Hmm. Hanggang ano lang tayo? eight minutes. Hanggang eight minutes lang. Kakainis. Umatake yung likot ng utak ko at saka likot ng kamay. Kaya ayan. Ano pala. Thank you for watching guys. Bye-bye na. Mm, bye-bye. Maraming salamat sa pakikinig niyo sa aking munting munting hugot. Na. Bye. Team Repsol, shout out! Hospital Biker Italy, enjoy sa vacation. Bye! Sir Jonathan, Kamahalin, Kainay, mga B F F. Tito YouTube fifty-nine, mm, Kuya Dante Moore, shout out sa inyo. Team Repsol Family, shout out sa inyo. Huwag niyo akong paluin, ha? Naglalabas ako ng sama ng loob at nag, nag ano lang ako, nag-relax, relax lang ako sa sama ng loob. Sama ng loob na ako rin ang nagdulot, mm, di ba? Bye!
Uh, Facebook page. Ayan. Ang inyong mama ay magluluto ng bulanglang. Ayan, yung aking bulanglang guys, no? Ako ay nagpak na. Ayan, pakulo na at ilulunod na ng inyong nanay ang saan ba yung tanglad? Mm. Oh. Tanglad, no? Iluluto, nilulunod ko na kasi ang sahog ko dito mga kamama ay pritong isda. So, lulutuan ko si Princess ng gulay na may tanglad para yung lagnat niya ay uh, mawala na, no? Kasi yung tanglad ay ano din yan. Uh, gamot din yan. So, yun nga, no? Ang aking ihahalo ay ito, um, galunggong. So, ihahalo ko na ang aking galunggong. Ayan. Palanguyin na yan. Palanguyin na. Ayan. Ilalagay ko na lahat yan, guys. Ayan. Ilalagay ko na yung aking galunggong lahat dyan. At habang ano nga yan ay ilulunod na yung ating ayan, okra at talong para ay maglambot na siya, no? Halo na na yan. Ang buhay nanay. O, diba? Soup na yan eh. Naglaway-laway na siya, oh. Pero mas masarap yan mamaya pag naluto na, no? Maglaway-laway. Mas masarap yan. So, syempre, ating kakami, ilulunod na rin natin. Ating kakao. Andiyan na yung dalawa kong makulit, oh. Andiyan na yung dalawa kulit. Bumili ng pagkain. So, ayan. Ano binili mo, princess? Hindi?
Tapon ulit.
So, yung aking kakampi naman, oh. Hmm. Ayan mo na yan. So, mamaya guys, na ito. Hmm, mamaya naman yan. So, halo-halo, halo-halo. So, nalagyan ko na siya ng coke. Uh, ano siya? Nalagyan ko na ng uh, four cubes. Nalagyan natin ng konting asin lang. Para ano. Yan. Yan na yung madali ang luto ng bulanglang, no?
Viva Princess.
So, yun lang guys. Mamaya naman yung aking malunggay. Bye! Thank you for watching mga ka-F B P.